Ang pag-ibig ay tunay na nasa himpapawid. Ang Filipino actress, singer, at vlogger na si Kristel Fulgar ay inanunsyo na ang kanyang engagement sa kanyang Korean boyfriend na si Ha Su-hyuk. At ang mga tagahanga ay hindi maaaring maging mas masaya para sa mag-asawa. Kaya, paano nangyari ang mahiwagang sandaling ito? Let's dive into the full love story and the unforgettable proposal that left Kristel in tears of joy. Unang nakuha ni Kristel Fulgar ang aming mga puso bilang isang child star sa telebisyon sa Pilipinas, nang maglaon ay naging isang mahuhusay na artista at YouTube vlogger. Sa paglipas ng mga taon, ginayuma niya ang kanyang mga manunood sa kanyang masaya, taos-pusong nilalaman, lalo na ang mga tampok ang kanyang mga pakikipagsapalaran sa South Korea. Ngunit hindi alam ng mga tagahanga na isa sa mga pakikipagsapalaran na ito ang magdadala sa kanya sa mahal niya sa buhay, si Ha Su-hyuk. Si Su-hyuk, isang Korean businessman at malapit na kaibigan ni Kristel na naging manliligaw, ay palaging presensya sa kanyang buhay. Ang dalawa ay nakita sa maraming vlog, nagbabahagi ng mga cute na sandali, mga aralin sa wika, at mga karanasan sa paglalakbay. Habang lumalakas ang kanilang chemistry, lumakas din ang mga haka-haka na sila ay higit pa sa magkaibigan. Fast forward sa 2025, ang love story nina Kristel at Su-hyuk ay umabot sa isang bagong milestone. Sa isang vlog post na ibinahagi sa mga social media platform ni Kristel, nasaksihan ng mga tagahanga ang hindi kapani-paniwalang romantikong proposal na masinsinang binalak ni Su-hyuk. Nang hindi alam ni Kristel, si Su-hyuk ay nag-orkestra ng isang engrandeng proposal sa isang nakamamanghang rooftop sa Korea. Ang setup ay walang kulang sa mahiwagang mga ilaw, mga sariwang rosas, at isang intimate na setting na mukhang diretso sa isang drama. Habang si Kristel ay naglalakad patungo sa pinalamutian na rooftop, sinalubong siya ng nakakaaliw na tingin ni Su-hyuk, na may hawak na mikropono. Na may wagas na pagmamahal sa kanyang mga mata, hinarana niya ito ng isang magandang kanta, na ginawang mas espesyal ang sandali. Halatang nalulula si Kristel sa mga emosyon habang nakikinig sa kanyang taos-pusong pagganap. Pagkatapos ay dumating ang pinakahihintay na sandali. Pagkatapos ng kanyang kanta, si Su-hyuk ay huminga ng malalim at ipinahayag ang kanyang pagmamahal kay Kristel sa isang nakakaantig na pananalita. Naalala niya ang kanilang paglalakbay na magkasama, ang kanilang mga tagumpay at kabiguan at kung paano siya naging pinagmumulan ng kanyang kaligayahan.
At dahil doon, lumuhod siya at tinanong ang ginintuang tanong, "Will you marry me?" Si Kristel, na nahuli ng tuluyan, ay napuno ng emosyon. Tumulo ang luha ng kaligayahan sa kanyang mukha habang tumango siya, nagbibigay ng sagot na inaasahan ng lahat. Oh. Nagyakapan ang mag-asawa, sinuot ang engagement ring, at nagsasalo ng matamis na sandali na magkasama ay nagyakapan ang masayang mag-asawa, tinatakan ang espesyal na sandali ng pagmamahal at tawanan. At syempre, ipinakita ni Kristel ang kanyang nakamamanghang engagement ring, nagniningning sa kaligayahan. Sa sandaling ipahayag ang pakikipag-ugnayan, ang social media ay sumabog sa mga mensahe ng pagbati mula sa mga tagahanga at kapwa celebrities. Marami ang nabigla sa kung gaano kaperpekto ang proposal, habang ang iba naman ay nagbahagi kung gaano sila kasaya nang makitang sa wakas ay natagpuan na ni Kristel ang kanyang true love. Mga visual, mga mensahe ng kilalang tao mula sa mga kwento at tweet sa Instagram narrator. Even some of Kristel's celebrity friends joined in the celebration, sending their warmest wishes. Fellow artists and influencers didn't help but express their kilig over the heartwarming proposal. Now that Kristel and Su-hyuk are officially engaged, the question on everyone is, when's the wedding? Bagamat wala pang opisyal na detalye na na-reveal, excited na ang mga fans tungkol sa big day. Magkakaroon ba sila ng isang engrandeng kasal sa Korea o isang heartfelt ceremony sa Pilipinas? Ano man ang kaso, isang bagay ang sigurado, ito ay magiging maganda at emosyonal na kaganapan.